Ano pangalan mo?
Prince po.
Ha?
Prince po.
Clint.
Prince.
Ah, Prince. Harap ka doon, no? Ilang buwang nanatili si Maria kina Elizabeth?
Pito po.
Oh, sobra naman ang panganak noon. Aba, aba, ang tagal na nung, ang tagal nung bago. Ha?
Anim.
Aba, ang tagal pa rin, sobra yun.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
Tatlo lamang. Tatlo.
Tatlo.
Ilan?
Tatlo.
Lakasan mo, parang hindi ka sigurado eh.
Tatlo.
Yung sigurado, tatlo.
Tatlo.
Ayan. Lakas, tigasan mo, tatlo. Ganyan.
Tatlo.
Ayan. Lalaki ba ako?
Apo.
Lalaki, sabi mo, lalaki ako.
Lalaki ako.
Sabi mo, tatlo.
Tatlo.
Tatlong buwan. O, ayan, palakpak mo natin siya. Tatlong buwan. Pagkapanganak ni Elizabeth, umalis na siya. Dahil tinulungan niya sa panganganak. Ayan.